Sa panayam ng news team kay Vice Mayor Butch Abu, sinabi nito na meron pang tatlong sesyon na natitira sila bago ang turnover na gaganapin sa June thirty, twenty twenty-five. Dagdag ng Vice Alkalde, kampante siya na maipagpapatuloy ang kanilang mga nagawa sa konseho ng mga bagong halal ng opisyal ng sanggunian.
Uh, kung ano man yung pagsasaayos, yung pamamalakad natin, alam ko kampante ako na ipagpatuloy ito nung susunod na maging Vice Mayor ng Cotabato City. At uh, kung ano man yung uh, uh, trabaho bilang Vice Mayor ng Cotabato City, alam ko naman na uh, may kakayanan o kayang-kaya naman ng uh, uh, incoming Vice Mayor ng Cotabato City. And uh, also, uh, the newly elected uh, councilors of Cotabato City, uh, well, uh, siguro, sa, kaya naman siguro uh, tumakbo o uh, bilang uh, public official, ay alam naman siguro nila yung trabaho ng uh, bilang legislator, no? Uh, at uh, siguro naman na uh, gagampanan nila yung, kampante naman tayo na gagampanan nila yung kanilang trabaho bilang mga newly elected officials ng uh, ating mahal na Cotabato City at uh, ating mga mahal na constituents sa Cotabato City.
Nagpapasalamat naman ang Vice Alkalde sa mga sumuporta at nagtiwala sa kanyang kakayahan at ipagpapatuloy anya nito ang serbisyo sa taong bayan kahit wala na ito sa posisyon kasama ng kanyang mga konsehal.
Uh, for me, tapos na. Tapos na yung, ano, yung politics and we have to move on. Uh, but uh, what I can uh, what I can do or maybe promise to the people of Cotabato City ay yung K B L natin, ituloy-tuloy po yan. Dahil yan po ay uh, tulong ko po yan sa taong bayan ng Cotabato City. Hindi man po ako, uh, wala naman po tayo, hindi, hindi, hindi naman po tayo public official, pero hindi naman tayo maging public official, pero tuloy-tuloy po yung trabaho natin dahil galing po sa puso natin yung pagtulong.
Jovelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.